For today's video guys, ay isi-share ko sa inyo kung ano yung step-by-step process ng pagpunta ko dito sa U K. So, ang first step guys. Hi guys! Welcome back to our channel. If you're new here to my channel, my name is Anna Gretchen and I'm a nurse na nandito na ngayon sa U K. So for today's video guys, ay isi-share ko sa inyo kung ano yung step-by-step process ng pagpunta ko dito sa U K to those future R Ns, kung saan man kayo ngayon and papunta kayo dito sa U K or di kaya plano nyo pumunta dito sa U K.
Mama! Ma, ma, this.
So ito yung step-by-step process ko, paano ko nakarating dito. So ngayon kasama ko na ang aking anak and ang aking asawa. So watch till the end guys! Thank you so much! So first of all guys, ay isi-share ko sa inyo yung aking nursing history. So graduate ako ng nursing March of twenty ten. And then nag-take ako ng board exam noong twenty eleven, which is July. And then, praise God, dumating yung result ng August at nakapasa ako. And then after that guys is nag-apply ako sa, uh, public hospital malapit sa amin. And, um, na-assign ako sa N I C U and D R for six months. And then after that, nag-company nurse for one year. And then nag-community nurse, R N Hills pa yun dati, for one year. And then nag-apply ako last twenty fourteen to twenty nineteen sa Saudi Arabia for, yun nga, five years. And then sa Riyadh ako, Saudi Arabia, na, uh, assign ako sa O P D. So after that guys, umuwi ako sa Pilipinas, um, nagpakasal, and then nabuntis and nanganak. And then after that is bumalik ako ng Saudi for two years at na-assign sa, uh, Polyclinic, E R O P D.
Mama, I did the bubbles.
And after that, twenty twenty-one to twenty twenty-three yung contract ko doon.
Oh no. Wow.
So yun guys, habang nasa Saudi ako, tinake ko yung opportunity upang, uh, makapag-process papunta dito sa U K. So I know most of, uh, ga-, nandito na sa U K ay galing sa Middle East and isa na ako doon guys. So ayan, kasi maganda kasi mag-process sa Middle East kasi, um, kumikita ka and, um, may pang-process ka sa exams at saka sa mga documents na kailangan din nila. So ayun. Um, matatapos na yung contract ko guys ng August of twenty twenty-three. So, February of twenty twenty-three is nag-start na ako mag-process papunta dito. So, ang first step guys ng pag-process ko is naggawa ako ng account sa, um, N M C. And then, um, after nun guys, pagkatapos kong gumawa ng account ng N M C is gumawa din ako ng account ko sa O E T. So, yun ang pinakaunang exam para makapunta dito sa U K, ang O E T or ang tinatawag na, uh, Occupational English Test, uh, English, English Exam. So, ayun guys. So, nag-start ako mag-process ng O E T February and nagbayad ako nun guys ng, um, mga ilang reals. So, ipa-flash ko na lang sa screen kasi hindi ko na matandaan. So, yun ang binayad ko guys. And then, after that, um, nag-book ako for my exam, April twenty-nine of twenty twenty-three. So, from February, March, yun na yung, um, aral ko for O E T. Ang O E T guys is comprising of four na subtests, which is reading, speaking, listening, and then writing. So, ayun. Um, and then, nag-enroll ako ng review center. And, uh, mode of, um, teaching is Zoom. So, ayan. So, sacrifice guys. Kasi ang duty ko nun sa Saudi is four to one A M. So, gumigising ako ng maaga para mag-aral. So, everyday practice. Then, dumating na yung exam day ko, which is August, uh, April twenty-nine. And then, uh, ayun. So, dumating yung result guys at um, hindi ako pumasa ng reading. So, kulang yung score ko sa reading. And then, the rest is okay, B. Kasi dapat ang, uh, score mo sa O E T guys is, uh, listening, reading, at speaking, dapat three fifty or B. Then, ang writing pwede three hundred or C. So, B tong tatlo, ang reading ko guys is C. So, hindi siya acceptable dito sa U K. Pero pwede siya sa Ireland or if I'm not mistaken, pwede siya sa iba. And then, ayun guys. So, nag-exam ako ulit. So, yun yung, um, maganda pag nasa Saudi ka nag-process kasi nga you are working, you are earning. So, may pang-process ka talaga or may pang-exam ka. So, ayun, nag-exam ako ulit and nag-book ako ulit ng O E T guys ng July twenty-three. And then, before ako nag-exam uh, ng July twenty-three, nag-take na ako ng pangalawang exam pa-, para dito sa U K is ang C B T or uh, computer-based yan siya guys, na exam. And guys, nag-take ako ng C B T ng June twelve. So, uh, tinake ko na siya muna and may bayad din yun guys. Ipa-flash ko na lang sa screen kung magkano yung binayaran ko kasi hindi ko na siya matandaan. Titingnan ko muna. So, ayan guys, nagbayad ako ng C B T and nag-take ako. And thank you Lord. Ang C B T guys is computer yan siya. Merong part A at part B. Ang part A is drug and, uh, drug calculation and ang part B is multiple choice. So, ayun. And then, after mo matapos yung mga questions is meron na agad result. Pass or fail lang. And thank you Lord, nakapasa ako guys. So, ayan. Uh, tapos na yung C B T ko. So, nag-retake ako ng O E T July. And then, praise God, thank you Lord. At naging B na din ang aking reading. So, ayan. So, tapos na ang two exams na kailangan ko papunta dito sa U K. And, ayun guys, um, after no, nung may O E T at saka C B T na ako, naghanap na ako ng agency para makapunta ako dito sa U K. So, ang agency ko guys is Camox. So, ayan. Nung nakita ko na uh, hiring ang Camox for U K nurses, so ayan, nag-apply ako. And then, yung N H S na ito, kung saan ako, is hiring din that time. And nasa Saudi pa ako nun guys, ay na-interview na ako. And guys, August seventeen, nag-, uh, nag-interview na sila. And then yung interview sa akin guys is uh, through Skype. So may isang Pinoy at saka uh, isang uh, puti na nag-interview sa akin. And thank you Lord, ay nakapasa din ako sa interview. So ayun guys, um, timing kasi pa-flight ko pa uh, flight ko pa Pilipinas is August twenty-three. So uh, nag-flight na ako pa Pilipinas, exit na yon. So end of contract ko na. And then nung nakarating na ako sa Pilipinas is nag-process na ako ng mga medical ko, ng aking visa, and then everything pa na kailangan nung uh, hospital. Pag na-comply mo na siya. So ayun, na-approve ang aming visa, and then na-clear ako sa aking medical, which is I'm so grateful kay Lord for everything. And then, yung na uh, kuha ko ding exit money is yun na din yung aking pinag-process nung nasa Pilipinas ako. And then, uh, oh, November eighth guys, is ang aming flight papunta dito sa U K. So, ayan. And after nyan, nung dumating kami dito sa U K, is six weeks kaming nag-training for our O S C E exam. So, yun yung last na exam para maging U K R N ka na, which is ang O S C E. So, ayun guys, we are privileged and really blessed kasi during six weeks is hindi kami nag-work.
And uh, pure training lang talaga yun, guys. So, after nun, nag, um, after six weeks na training is January four. Yun na yung aming O S C E. And praise be to God kasi nakapasa din ako sa O S C E. And now, I'm a U K R N. So, ayun guys, ang aking pagpunta dito sa U K or ang step-by-step process ng aking pagpunta dito sa U K. So, tatlong exam guys, O E T, C B T, at O S C E. And you will now be a registered U K R N. So, ayun lang guys. God bless sa mga nag-a-apply or nagtitake ngayon ng C B T, O E T, or di kaya O S C E to be a U K R N. And it's indeed a blessing guys na maging U K R N and makapunta dito sa U K at makasama itong aking poging baby at ang aking asawa.
Yes. What love is me?
So, ayun. Thank you so much for watching guys and see you on my next one. God bless you.
Bye.
Bye-bye! So, comment lang kayo sa baba guys if you have questions and if you want more videos like this sa pag-process ko ng aking pagpunta dito sa U K.
Bye.
Bye-bye! God bless you!
Bye.